Hello guys, uh, good afternoon. Uh, ngayong hapon may order pala tayo isang litson. So order pa ito guys ni Sir John Wilbert Aretano ng Barangay Santiago, Laua-an, Antique. So guys, hindi natin tagalin. Ito na, let's start! Boom! Ito na guys, ang order sa atin ni Sir John Wilbert. Sir, thank you so much sa pag balik-balik liwat order sa Ramila's Lechon. Ito na sir, uh, umikot na yung litson na order mo. Tama mamaya sir, mga three thirty, uh, pwede mo na ipa-pick up ito sa manong pick up mo sir. Salamat sir, thank you so much sa pagtiwala sa Ramila's Lechon. On, naka fifty minutes na sa pag-ikot ng ating lechon guys. Kung makita nyo, may pula na yung ibang part niya. Pero sa likuran niya, mas banda hindi pa. So, magsabay na sila mamaya yung pula guys. So, yung kalayo dapat ano yung uling natin kanina eh, hindi masyado maganda yung uling na nabili natin. Medyo ano, maabo. Uh, nilagyan natin ng marami kanina, kunti lang yung nilagay natin yung una. Hindi masyado naluto agad. Dahil nilagyan natin ng maraming uling kasi maabo yung uling nila guys, mahina. Akala ko maganda yung uling na bininta niya sa atin, nabili natin, delikado pala. Sabi kasi ng may-ari, maganda yung uling niya eh. Pangit din pala. Sige lang, at least makaluto rin. Wow guys, ito na ating litson. Naka one and a half hour na sa, sa pag-ikot. So makita nyo guys, so pulang-pula natin litson. Pulang-pula na ang litson ni Ramila's Lechon. Yan. Magluto si Ramila's Lechon guys. Ganyan kapula. Crispy crispy na yan mamaya ang ating litson. Wow. Ayan guys, oh, ang ating litson. Crispy crispy na. Pulang-pula na rin ang ating litson. Hindi natin mamaya mag-ginigiling na rin sa sa magkaon. Ay crispy na, yummy pa. Ang ating litson for today. Okay guys, naka, malapit na maluto guys. Naka one hour and forty minutes na tayo sa pag-ikot. Konting ikot na lang, maluto na itong ating litson guys. O, makita nyo naman, pulang-pulang mga, mga balat. Yan ang sikreto ng Ramila's Lechon guys.
Malutong, mga malutong ang balat ng litson baboy. Yan ang ating litson for today. Salamat, salamat Sir John Wilbert Aretano ng Barangay Santiago, Laua-an, Antique. Sa liwat sir, maraming maraming salamat sa pagtiwala sa Ramila's Lechon. Thank you and God bless. Okay, testing na natin ang litson kung crispy ba guys. Abo! Galupok-lupok guys. Hmm? Ah, crispy crispy na ang ating litson. Ito na guys, uh, luto ng ating litson. Uh, atin nang tanggalin guys. Ito na, luto ng ating litson. So, kung makikita nyo, uh, halos pulang-pula na lahat yung balat ng ating litson. Yung sa buli nga, medyo naka, ano niya, nagsicharon. Hindi lang, eh, hindi natin na malayan kanina kaya may may tayong isang ano, yung luto natin. Kaya ganun. Pero okay lang yan guys. Unti naman yung chicharon niya. Okay pa rin yan, crispy pa rin yan, makain pa rin yan. So guys, hanggang dito na lang. Sa liwat, maraming salamat sa pagtiwala sa Ramila's Lechon.